Hi, Kaping Shanter. Luluto po si nanay ng sopas para sa birthday ni Tito. Kaya nga, umahanda na yung birthday boy.
Bigyan niya kita. Binila niya kita ng
Ay, ba sige takloban tulog Oo.
Binig, binilhan niya kita ng ice buko kanina.
Kaya nga, inuugas na niya ni nanay ang gulay. Sa sa mata. Ito yung gulay para maano. So, isang kapatid ko, tumutulong na rin siya. Kasi wala man sibuyas sa loob. What a nice.
May tuyo na?
Pa.
May tuyo na? Para one time na.
Na naman.
May mantika pa kaya?
Yan na nga.
Parang ganun ko.
Saan na yung mantika?
Sige.
Birthday ni ng anak ko, si Miko.
Bilis.
Start na to.
Sarap. Naluto ko. Na sopas.
Pwede pa si Lolo ah. Kubuhay pa. Ano? Alam, mas masarap yan.
Tawagan na si tito mo. Buhatin ito.
Tita! Yan na guys, nilipat na yung sopas. Sun ano, ano sunod na nanay?
Wale. Pansit.
Pansit na naman guys.
O, sige, diretso mo.
Yan. Ay, ball pala pagbuwala niyo yan.
Hi, ito.
Birthday.
Masarap?
Birthday boy.
Oo.
Birthday boy. Kana na happy birthday to you. Tagakain lang kami dito.
Na nga. Si nanay nilagay na kwale.
Basain pa yung kwan, basain pa nak yung pansit. Una na yun, basain.
Na nga. Paminta. Inaano na nga.
Kasi mga ka-idol, nandito kami ngayon nagluto sa bahay ni Kardeng.
Si, si Chief Diding. Pakitain mo, nagliligo pa si Chief Diding.
Doon pa siya, lumiligo. Para pabango.
Guys, si... Guys, si Chief Diding. Naliligo pa. Busy pang Chief Cook.
<laughs> Siya ang marunong magluto sa amin. <laughs> Sumisilip sila guys.
Kung, kung may Chief Busam, may Chief Diding.
<laughs> <laughs> Umayak. <laughs> Yun na nga, asipag talaga ni Ila para makain ng, ng noodles.
Gamitin pa mamaya.
Naggumagawa na nga.
O, sige!
Para masarap ang luto.
Oh.
Kinukuha na ang lugula eh.
Kulang ang mantika natin. Ila, iabot mo sa akin ang bawang.
Yun nila, batiin mo daw ang bawang. Na ano na nga ng kapatid ko, ang bawang at sibuyas. Oh.
Ang patulder.
Yun, pagtulog daw.
Gang, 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 gang.
Mahirap pala magluto.
Sila sa mata.
Eh kung buhay lang ang
Kung buhay lang si Lolo ah.
buhay lang si Lolo, kung walang hirap. Kaya ngayon, nag-practice na kami magluto dahil wala nang tagaluto.
Guys, tinagayan to guys. Yun, ang bawang. Ba nanay?
Eh, oh, vlog-vlog sila mama, oh. Ano pa ang ano, ah? Yun lang ako.
Yung birthday boy!
Yung ilang corn beef lang, isa lang ma?
Na?
Dalawa.
Mundat, alis ka dyan, mundat! Mundat ka talaga.
Naiya naman sa yung puswak.
Puswak ka mundat.
Ikaw, ikaw sa'yo naman, Budjing.
Saltalo ka.
Eh, nagpapabida. Sino kayo madaming kain
Yo.
Gusto niya mama?
dyan?
Ako pa. O, ito naman tayo matayo.
Budjing ka lang ah.
Saltalo talaga ito isa na to.
Sino ako tulad na si Jane? Asa
<laughs> Paano ba ba din sa si Lula?
Ay, si Lola, si Lola Jeannie!
Si Lula yun ay. Di dinamay pa.
Uy, tawagin natin si Lola Jeannie.
Ay, boy, boy, maglupok ng bomba! Na-stuck ron?
Hmm. Stop. Tagal pa taga. Yan ang, ang ating birthday boy, umaano na nga ng Lucky seven. Simple lang sa kanya. Kasi yung bata yan, hindi niya kaya gawin.
Wala mong bata eh.
Nagutom agad ako ah.
Yan ang tanda na, pakal na.
Ha?
Videohan natin.
Yo.
Kasi makaon kita ng buwan, ay.
Yan na, yan na, lumupok ron.
Bawal, guys.
Ay, bawal yan.
Bawal yan, masama yan.